Hi everyone! Maulang umaga sa inyong lahat. Ayan. Update na naman tayo dito sa ating mga plants. Actually, meron akong ginawa ngayon guys. Hindi pa talaga naayos yung ating ano dyan. Oh. Tingnan nyo guys, yung U V plastic. So, inaayos-ayos ko lang yan guys kasi wala pa yung karpintero tapos wala pang mag, ano, wala pang magtatrabaho nito. So, I think ito na lang muna. Okay lang naman siya. So, napag-isipan ko na ganyan na lang muna habang wala pang nagtatrabaho dito. Tingnan nyo yung nasa part na yan or area na yan. Nawala na yung mga nandito guys kasi nag-rearrange ako. So, ito na yung bagong setup ko dito. Actually, nag-arrange ako guys nung inayos ko yung bubong nila or plastic na to guys. So, ayan. Naiayos ko siya dito guys. Maluwang na dito na part. So actually guys, inayos ko ito naman kasi kapag meron na nagtatrabaho, at least hindi na gano, ano, marami yung mga plants na kukunin ko. So ito yung preparation ko guys. Pero hindi pa naman, wala pa namang schedule kung kailan. Pero at least no, kapag meron na soon, okay na yung ano dito, hindi na masyado marami. So ito na pala yung update. So yung mga plants ko guys, nilagay ko pala dyan banda. Yan yung mga agave ko guys. Ayan, umuulan ngayon pero hindi naman masyado malakas. So nilagay ko pala yan dyan, yung mga agave guys. Kung napapansin nyo, dyan sila banda sa ilalim ng mga succulent natin dyan. So dito ko na lang sila nilagay muna guys for the meantime. Okay lang naman dito kasi maaraw naman dito kapag morning. So ayan guys, yung mga agave, meron din ako mga succulents na nilagay dyan. Ayan, natatalsikan sila ng ulan. Din ako nilagay dito. So yung ibang mga bonsai ko, mini bonsai, dito ko nilagay guys sa rock. Kasi may space pa naman dyan. So dyan na lang muna sila. So ito pala yung arrangement ko dito guys. So yung iba nandun sa kabila. So tutur ko din kayo doon. So yung mga matataas ko guys, nandito sila lahat. So ayan. Yan. Yan yung arrangement natin for today. Ayan, tapos dito maluwang na guys. Tapos meron akong pinalabas dito. So ito yung mga nire-rain and shine ko. Yan. Yan sila guys. Tapos dyan banda. Ayan, ito ine-elevate ko siya guys kasi mataas na yung ano niya, mga ganito. So nilagyan ko na lang siya ng paso sa ilalim kagaya ng isa. So ayan yung ating burrito at saka yung ating burrito at si donkey's tail. So ayan guys, didiligan ko pala yung mga ibang succulent dito na nagda-dry na kahit maulan. So ito dito, dinidiligan ko sila lahat. Oo, kasi napaka-dry na lang mga soil mix nila. So ayan, wala akong ginagawa ngayon. So nagdilig na lang ako.
Nagdidilig na lang ako sa mga ano ko guys, mga succulents dito na super dry na ng soil mix. Kawawa naman, wala silang dilig. So, ayan. Diba? Ang lush na nila guys. Ang gandang tingnan guys, no? Tingnan nyo si Mule guys. Ang ganda talaga ng kulay niya kapag stress. Tingnan nyo. Ito yung gusto ko <laughs> na succulent dito as of now kasi napaka-compact ng kanyang leaves guys. Tingnan nyo. Napaka-compact. Ayan. May mga tubig pa dyan kasi. Ano, nagdidilig ako sa kanila. So, ganyanin lang natin guys. Ayan. Ito din. Si Cheesecake. Ito pala guys, meron pala akong mga niripat dito. So, isa to sa mga niripat ko si... Ano ba yung I D nito? Si... Um... Ah, ano ba yun? Nakalimutan ko na naman guys. Basta ito. Ayan siya. So, gusto ko magtitrellis siya dyan. Ayan. So, dito na part, dito ko pala nilagay. So, na-update ko na kayo dito guys, no? So, dito pa rin sila. At saka dito guys, ito pala yung bagong setup ko. Dito ko nilagay yung mga ibang succulents ko at saka yung Sansevieria. Tapos meron ako niripat guys, mga ganyan. Yan, mga aloe yung nilagay ko dito kasi nag-order ako ng mga paso na ganito. So, <laughs> ayan. Dito ko nilagay. Yung mga nilagay ko dito mostly, meron akong mga aloe, yung ating bonsai. So, dito ko nilagay guys. Ayan yung mga Sansevieria ko dito. So, actually, hindi pa to final. Dito na lang muna sila. Tapos dito, yung mga Mendoza, Martinez, Ellen, tapos ito. So, dito sila sa mesa na to guys. Nung dati, yung mesa na to ay nang doon. Oo. So, ngayon guys, yung mga Purple Delights ko, dito ko din siya nilagay. Actually, ano dito, hindi masyado mainit dito na part sa mga purples ko. So, dito na lang muna sila kasi para maano naman sila sa sobrang init, no? So, at least ngayon, hindi na sila actually babad talaga sa direct sunlight. Dito, hindi masyado ano, hindi masyado mainit. So, dito na lang muna sila sa rack na to guys. Ayan. So, ito, ito pala yung setup ko dito. Tapos, ayan. Tapos, yung mesa dito. Tapos, nilagay ko pala dito yung malaki na ano ko, agave guys. Ayan. Ito, ang laki na nito guys. At saka yung isa is nandito. Ayan. Medyo maliit to konti. Mas maliit ito kaysa yung isa. Tapos, ito pala guys, isang uri ng agave. Nilipat ko siya kahapon dito sa pot na to. Kasi nasa maliit siya na pot nung dati guys. So, nandyan siya.
Ayan. Tapos, dito na part, sa ano, harapan. Dito ko pala nilagay yung ating ganito guys, si creme brulee. Ayan siya. So, nandito siya sa ating mga konting arrangement or setup. Ayan, katabi niya yung ating variegated bonsai at saka yung mga agave natin dyan. Dyan pa rin sila guys. Yung Sansevieria, dyan ko siya nilagay guys. Actually, maganda naman silang tingnan dyan. Ayan. Tapos, meron ako nilagay na succulent doon banda. Yun yung mga naka-direct sunlight nung dati. Tapos ngayon, nilagay ko siya sa ano, morning sunlight lang yung matatanggap. Pero ngayon guys, hindi sila naaarawan kasi maulan. So, ayan, maliwanag naman dito. Okay lang naman. Kasi nung dati dito ko din nilagay yung mga ibang mga succulents ko guys. So, binalik ko lang sila dito. Pero ngayon is nakapatong sila lahat guys. Kung napapansin nyo, pinatong ko talaga sila lahat yung mga succulents. Aside ng mga nandun at saka yung mga nandun guys. So, actually nasa lamesa lahat yung mga succulents ko. Hindi ko sila hinayaan dito sa ilalim kasi maraming mga hayop na gumagala-gala. May manok, may aso. So, prone sila sa sira. So, ayan nga guys. Ito na yung bagong setup. Ayan, meron konting arrangement. So, dito ganun pa din naman. So, yan lang muna yung update for today guys. So, yan. Super happy ako sa bagong arrangement kasi alam nyo naman, di ba? Mas maganda kapag meron bagong arrangement. So, yan yung gusto natin, papalit-palit ng pwesto. <laughs> Kahit ano, kahit ang, anong tawag dito, kahit nakakapagod, pero pagkatapos ng, ano, pagkatapos mong gumawa ng mga arrangement or mga ano nila, napakaganda sa mata naman, di ba? Napakaganda niya guys kasi nag-fall na siya dito banda. So, ayan. Lumaki na din yung nasa center guys. So, ito din, actually, meron ng mga bagong mga, ano, baby sa ilalim. So, hinayaan ko na lang siya dyan guys. Hanggang lumaki sila. Ito si Cheesecake, si Awayuki. Yan. Ayan sila dyan. Ito din, oh. Yan. Dinidiligan ko pala ito. Lahat dito guys. Oh, kasi ang dry na ng soil mix. So, nagdilig ako sa kanila lahat. Dito. Yan. Ito, si Marcos. Ang ganda. Yan. Ito, may new growth na guys. Oh, tingnan nyo. Super happy ako kasi meron ng mga bagong tubo. Oh. Kung napapansin nyo, meron na siyang mga growth. At saka ito din guys, meron na din.
Yan, so super happy ako. Ito din oh, may mga bagong tubo. So, ayan yung ano, yan yung magpapasaya sa atin, yung mga bagong tubo. Yan din oh. Meron ng mga bagong tubo guys. Ayan si Kiko. Hala, tingnan nyo guys oh. May bagong tumubo. Yan. Ito din oh, meron ding bagong ano ganito. So, yan na lang muna guys. Na lang muna yung update for today. Yan. So, thank you so much guys for watching and I hope you enjoy. Bye-bye!